Opisyal na! Ang iyong mga paboritong bituin ng Sparkle ay darating sa mas maraming lugar para sa Sparkle World Tour. Magpapatuloy ang Sparkle sa pagdadala ng saya at aliw sa iba't ibang bansa sa Sparkle World Tour. Inanunsyo ng Sparkle na sila ay naghahanda para sa Sparkle World Tour matapos ang kanilang magkasunod na mga palabas sa Canada. Sa kanilang mga post sa social media, sinabi ng Sparkle, "Narinig namin kayo, mga kapuso. Idinagdag namin ang mga bagong petsa at bansa sa Sparkle World Tour dahil sa inyong suporta at sa internasyonal na tagumpay ng aming magkasunod na mga tour sa Canada. Dadalhin namin ang isang piraso ng tahanan sa mas maraming bansa, kasama ang iyong mga paboritong bituin ng kapuso. Agosto siyam, dalawang libo at dalawampu't apat, Anaheim, California, Agosto isa sero, dalawang libo at dalawampu't apat, San Francisco, California, Agosto labing isa, dalawang libo at dalawampu't apat, Canada, Agosto tatlumpu't isa, dalawang libo at dalawampu't apat, Nagoya, Japan, Setyembre isa, dalawang libo at dalawampu't apat, Tokyo, Japan. Para sa karagdagang detalye ng Sparkle World Tour, manatili sa pagtutok at mag-subscribe sa Filipino T V.